What if she's
Pride is the last thing to go. Isa yan sa mga pinakaimportanteng bagay sa mga lalaki. Mawala na ang buhok, wag lang ang pride. Pero minsan, hindi maiiwasan ang masaktan ito, lalo na kung pera ang pinag-uusapan. Kung mayaman ka, walang problema. Pero kung mas mayaman siya, malaki ang magiging problema. Masakit isipin pero totoo. Ang tanong, ano ang gagawin mo kung mas malaki ang sweldo ng girlfriend mo kesa sa sweldo mo? Number five, maghanap ka ng ibang pagkakakitaan. Lahat ng empleyado may sideline. Bawal ang tamad. Mahiya ka naman sa jowa mo. Number four, magtipid ka. Namumulubi ka na nga sa gastos, huwag mo namang sagarin. Dalhin mo siya sa mga lugar kung saan kasya ang budget mo. Number three, isuggest mo sa kanya na maghati kayo sa gastos. Kung matagal na kayo magjowa, maintindihan niya yun.
An? Ah, kasi ano eh, wala akong barya ngayon. Ito lang.
Barya? Eh, puro barya na nga yun.
Hindi, pamasahe ko pa kasi ito eh. Tsaka, wala pa akong trabaho. Ikaw muna siguro. Hati tayo, twenty naman yung akin eh.
Hati?
Mm, sige na.
Paano naging hati?
twenty. Ang dami kaya nang in-order natin tubig.
Bente? Ay, okay.
Diba? Sige na. Thank you. Ganda-ganda mo talaga. Ayan. Ma'am, thank you.
Ma'am, I received one thousand twenty po.
Oh, magtubig ka pa. Sarap niyan.
Tubig, puro tubig. Ang dami ko ng tubig, puro tubig na ininom natin.
Mamaya, asukal.
Number two, huwag kang ma-insecure at suportahan mo siya sa career niya. Moral support ang kailangan niya at isang supportive na jowa. Kung nag-asawa na kayo, edi conjugal na ang properties niyo. Ang pera mo, pera niya. At ang pera niya, pera pa rin niya. Number one, kapalan mo na lang ang mukha mo. Maging praktikal ka naman, mahirap ang buhay ngayon. Kung hindi mo matanggap na mas malaki ang sweldo niya, isipin mo na lang na hindi mo pwedeng ipakain sa kanya ang pride mo.
Pera, bread, salapi o datong. Diyan naman talaga nagkakatalo, di ba? Kung mahal ka ng jowa mo, matatanggap niya ang financial status mo. Kung hindi, ibig sabihin nun, naghahanap lang siya ng mayaman na pogi. Tandaan, wala yan sa paramihan ng pera. Nasa pagalingan yan sa diskarte. I'm Stanley Chi, and this is Suplado in the City.